Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, today is Thursday, November 7, 2024. Ayan. Mahalaga ngayon ang araw na to kasi makikipag-meet and greet kami kay Mama Seiko Maghinang from Japan. Ayan, hello, mega love shoutout Mama Seiko. Ayan, excited na ako makita ka. Ayan, binilhan pala kita ng pasalubong. Ayan, eto, yema. Yema for you and syempre, pastillas. Ayan, para naman may pasalubong ako sa iyo dahil sa pagbisita mo at pakikipag-meet and greet mo sa amin. Ayan. See you later guys sa SM. Kasama namin si Wenny, si Zoe, at saka si Tita Bebs. Ayan. Bye-bye guys! See you later!
Hello guys! Nandito na kami sa SM. Ayan si Tabebs, ang aming ano, may-ari ng sasakyan. Kami lang po ay ano din eh. Ay, ayan po si Zoe. Ayan si Kamote. Ay.
Hi guys! Nakita kami kay Mama Seiko.
Ayan. Ayan po, ayan po ang donya, may-ari ng sasakyan. <laughs> Si Vivian Hernandez Monterrey, apelyido pa lang, Monterrey na, oh, di ba?
Makadonya ka dyan. Makadonya ka.
Ayan, hintayin lang namin saglit si Mama Seiko bago kami pumasok sa SM. Yes, Zoe? Ah, dito ka sa unahan.
Magte-TikTok ka ba?
<laughs>
Sabi mo kay ano, dito tayo tapat ng Decathlon.
Dito muna kami. Hintayin namin si Mama Seiko. Ayan. See you there. Excited na kaming makita ang mama ng Haponesa. <laughs> Hi! Say hi! Welcome to my vlog! <laughs> Ayan, mag-SM na kami, oh. Dito na kami sa SM.
Tama na si daddy mo.
Ayan. Tayo namin si Mama Seiko.
Ang puso ah.
Lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang ang mga for the person.
Eh, ano ba na to?
Ayan, guys. Dito kami, hinihintay namin si Mama Seiko. Ayan, dito kami, good vibes.
Sabi ko nga tayo sa ice skating magkikita.
And say hi!
Hi guys! Mama, bilisan mo! Nagugutom na ako! Gutom na. Kini, Tita Winnie.
<laughs> Gutom na kami. O, di ba?
Kainin ko itong pasalubong na to.
Ay, ang ganda ngayon pumunta sa SM. Walang masyadong tao.
Kaya nga, kung tayo Sunday na
Di ba? Feeling ano lang, celebrity eh. Ah, ayan na guys. Pinakikilala ko sa inyo ang pinakamaganda sa balat ng YouTube. Ang <laughs> aming Mama Seiko!
Shut up!
O, di ba?
Ang ingay natin.
Teka lang, baka kami ay mapagalitan ng guard dito. Mamaya na lang. See you guys!
Salamat po.
Piningin sa live niya.
Ay, maniningil pala ito sa live niya.
Yes. Hi!
O, ayan na, di ba? Ang ganda-ganda ni Mama.
Di ba? Ang ganda ko. Ang airport nasa akin. Welcome to Minerva! Welcome to Minerva Vlog! My airport. Ayan, oh. Oh.
Ang lawak ng lupa eh.
Di ba? Lawak.
Ang lamig.
Oh, di ba? Ganda, oh. Judy Ann Santos. Saan ka pa? Oh.
Tingnan ko.
And Claudine ba?
Ano, yung iba na naman? Ang dami ko ng pangalan. Ay, iba na.
<laughs> Ano na si ano? Ano na si Ina ni Jaya? Uy, bakit na kay Sherwin to, ha?
Ano ba to? Ano ba tong vlog na to?
Bakit na kay Sherwin yan, ha?
Oo.
Sherwin! Sayang wala ka dito. Sana naka-schedule tayo ngayon. Ay, hindi ka lang pwede ngayon, Sherwin. Malamot ang tae ko.
Baka wala na.
Sherwin, I love you. Ang tangkad pala ni ano, oh. Oh, Judy Ann Santos, Sherwin Ryan Agoncillo.
Eto na.
And anak ni Jaya. Nanay pala.
Ina ni Jaya.
Ina ni Jaya, hello! Kaya ang ina ni Jaya, oh, WENNIENALAGON.
Anong vlog? Grabe. Bye, guys!
Wag muna. <laughs> Huwag na tayo guba.
Bye!
Ayan, oh, di ba guys?
Oh, bye na!
Bye!
Oh, ayan, guys. Tapos na kaming mag meet and greet. Ayan. Dito na kami sa SM. Lalabas na kami. Thank you for watching.
On my YouTube channel.
No way.